Recommended ba sa high kilometer na engine ang fully synthetic? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong comment ano, at Mirage din yung ginagamit niya and nasa one hundred forty thousand kilometers na daw yung natakbo ng kanyang Mirage. At ang question niya is, okay bang gumamit daw ba <laughs> ng fully synthetic? Well, to answer it, walang problema kung anong oil yung ilalagay mo, kung mineral man yan, semi-synthetic or fully synthetic. Ang mahalaga, palitan mo siya based dun sa ideal kilometer or months na dapat na siyang palitan. Kasi actually may mga ano yan eh, may mga magsasabi dyan na ah, wag kang gagamit ng fully synthetic kasi baka mag, ano, magtagas yung iyong makina. Ah, wag kang gagamit ng fully synthetic kasi nakakasira yan, nakaka-oil sludge yan. Actually, ito yung nagiging problema dyan eh sa mga car owner, no. Gagamit sila ng fully synthetic. Masyado silang tiwala doon sa fully synthetic na kahit exceed nila ng months o kilometer ay hindi magkakaproblema yung kanilang sasakyan. Doon maraming nagkakamali. Ino-overstay nila yung, ah, oil sa kanilang makina. Kaya yun, nagkakaroon ng oil sludge, nagmamantsa sa makina. Kasi nga, na-overstay. Okay, actually may pinagtatalunan nga dyan eh. May nagsabi na isang agency na hindi naman natin kailangan mag-base sa months. Mag-base tayo sa kilometer if magpapalit tayo ng engine oil. Pero para sa akin, ano, mahirap kasi mag-overstay yung oil sa loob ng engine kasi marami siyang factor o maraming factor para makontaminate, mak-, mak-, makontaminate siya, no? Kasi iba yung nasa lalagyan kaysa nandun sa loob ng makina. So, syempre, expose siya sa rust, expose siya sa heat and cold, and kung halimbawa, yung coolant, diba? Ex-, maraming factor, no, para makontaminate ang oil na nasa loob ng engine compare na nasa bote. So, kung ako ang tatanungin, ano, walang problema kung gusto mo ng fully synthetic, mineral lang ilagay mo, wala dong problema eh. Kasi as long na papalitan mo siya based dun sa ideal na kilometer. Ako, personally, ano, kahit ako na yung nagme-maintenance ng kotse, ako na yung nagre-repair ng kotse ko, still, kung ano yung recommended ng manufacturer, yun pa rin yung sinusunod ko. Okay? Yun pa rin yung sinusundan ko. Kumbaga, eh, yun din yung recommendation ko sa inyo. Kahit sa labas na kayo nagpapa-maintenance o kayo yung nagme-maintenance, sundin nyo pa rin yung recommended ng inyong kasa. Bakit?
Ah, sabihin na natin, yun yung pinaka-safe na siguradong magtatagal yung inyong makina. Kasi sabihin na natin itong mga manufacturer natin, they're always on the safe zone na pag binenta nila sa inyo yung kotse and during the warranty period ay hindi magkakaproblema yung kanilang sasakyan. So, ang ginagawa nila talagang medyo early yung mga ginagawa nilang pagsabihin nila, oh, six months lang yung fully synthetic ha, or ten thousand kilometers. Kung tutusin, pwede mo nga i-exceed yun eh. Pero, yun yung pinaka-safe na sa tingin nila ay hindi magkakaproblema yung sasakyan. So, doon sa question, walang problema kahit high kilometer pa yan, two thousand, uh, two hundred thousand, three hundred thousand kilometers na yung kotse. Kung ano yung trip mong gamiting oil, okay lang yun. Wala. Ako, ito halimbawa, three hundred thousand kilometers na to. Kung ano yung trip kong gamiting oil, yun ang gagamitin ko. May mga pag, uh, nung two hundred thousand kilometers to, nakatikim to ng fully synthetic, di naman nagka-problema. Nung ano, na, semi-synthetic, ngayon naka-mineral siya. So, uh, para sa akin, depende dun sa paggagamitan ko. So yung mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.